Magandang araw po mga kapitsay! Ako po si Lola Vlogger, Aling Bilin, ang inyong Pitsay Queen. Ngayong araw po na ito, gagawa po tayo ng kutsinta na pwedeng pangnegosyo at pwede rin pangminandal, pwedeng panghandaan.
Hello mga ka-Oogs! This is YourMayores! Hello! Happy Happy New Year! Kaya atin ang simulan ng paggawa ng masarap na kutsinta na siguradong mapapaugs ka na naman.
Kaya atin ang simulan! Gura na!
Gora na!
Maglalagay po tayo ng 1 1/4 na cassava flour.
Pagkatapos, maglalagay din tayo ng 3/4 cup ng all-purpose flour.
Maglalagay po tayo ng 1 1/4 brown sugar.
Madali lang gawin ito mga kaugs at mga kapechay. Nagbabad tayo dito ng atsuwete, mga 1/4 cup. Pagkatapos, yung tubig na pinagbabaran, yun ang gagamitin natin. Total of 500 ml.
Maglalagay po tayo ng 1 tablespoon na liya. Yan po ay pampakunat at pampaligat ng ating gagawin kutsinta.
Maglalagay tayo ng 1/4 teaspoon ng vanilla. Nag-greenhouse yung gamit natin, malapot. Itong greenhouse, malapot siya at napakabango.
Hahaluin po natin ng kanang kamay hanggang sa mawala yung mga pamumuo.
Ayan, sasalain natin ang ating mixture para talaga sigurado na walang buo-buo. Pero minsan masarap yung may buo-buo, no? <laughs>
Ito po yung molde na ating gagamitin. Large po ito. Papahiran po natin ng mantika para hindi po dumikit.
Ayan, syempre, para di tayo mahirapan, gagamit tayo ng dispenser. 3/4 full lang, huwag masyadong punuin.
Pwede na. Pwede na natin isalang ito.
Ayan, syempre, katamtam, huwag masyadong malakas yung apoy. Kailangan meron pong cheesecloth o kaya damit sa iba sa ating takip para hindi matuluan yung ating kutsinta.
Ito po ay steam po natin ng 20 to 30 minutes. Mga kapitsay, pwede rin po tayong gumamit ng ibang flavor.
Ayan, para mas masarap, meron tayo ritong green tea, kutsinta. Napakasarap, gamit natin ang Hicaps flavoring green tea, Emulco. At syempre, pwede rin tayo gumawa ng ube kutsinta.
Ito na mga kapitsay, yung ating napakasarap na kutsinta.
Tingin pa lang siguradong mapapaugs ka na sa sarap. Halina mga kapechay at mga kaugs, tikman na natin. Kapechay, syempre, masarap ang kutsinta kapag may
Nyog! Ang sarap!
Ang laki ng subo ni nanay. <laughs> Meron ka ng ube, meron ka pang matcha, at syempre classic kutsinta. Kaya huwag mo kalimutang i-like ang ating video
At mag-subscribe para sa marami pang recipe ni Lola Vlogger.
At ni YourMayores!
Hanggang sa muli mga kapitsay. Bye-bye!
Hanggang sa muli mga kaugs!